Para sa mga balita subong nga adlaw. Bus nahulog sa pil-as sa Antique, disisyete patay. Isa ka makahalanusbo nga insidente ang natabo sa probinsya sang Antique antes magtakop ang tuig twenty twenty-three. Nahulog sa ginabanta trenta metros nga pil-as ang ginbansagan Killer Curve sa barangay Igbukagay, Banwa sang Hamtic sa isa ka bus nga nagakarga sang twenty-eight ka mga pasahero kahapon nga adlaw, Disyembre singko. Disisiete ang kumpirmado nga patay, pito naman ang yara sa kritikal nga kondisyon kag apat ang stable na. Suno kay Governor Rhodora Cadiao, kalabanan sa mga biktima residente sang Antique, pero may ara man nga nagahalin sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa subong padayon pa nga gina-validate ang ila nga mga address. Nagapangayo man ang gobernador sang pasaylo sa una nga ginpagwa nga impormasyon kung sa diin niya ginhambal nga twenty-five ang napatay. Suno naman kay Broderick Train, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head, wasak gid ang kabugusan sang bus. Dugang pa sini, wala makahalin sa pulungkuan ang driver, kag ang mga pasahero nag-aplaag nga daw kaangay sang sardinas sa idalom. Ginpasalamatan man ni Train ang rescuers, volunteers and personnel sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices of Remeo, Sibalom, Tobias Fornier, San Jose, Patnongon and Hamtic including Iloilo City nga nagresponde. Sa karon wala pa mahibaluan sang Antique Provincial Police Office kung ano ang rason nga nahulog ang bus sa pil-as, apang nagasugod naman ang ila nga investigasyon. Suno kay A P P O Director Colonel Rogelio L. Abran Junior, ang prioridad subong kaupod sa provincial government amo madula ang trauma kag kasubo nga ginabatyag sang tanan, ilabi na ang mga pamilya sang mga biktima. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-P N.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.